So ayan guys, nandito tayo ngayon sa isang pasyalan dito sa Cavite. At nais kong ipakita sa inyo ang kabuuan nito. So sa ngayon ay hindi pa to siya ganon natin makikita gawa ng sa gabi siya ma nagiging maganda pagka lumalabas na ang ilaw. So ayan guys, unti-unti kong iikot muna ang aking camera para inyong masilayan. So tapusin guys ang video na ito para inyong malaman kung saan ito at ano-ano ang meron dito na inyong maaaring mabili at kung anong ganda meron dito sa lugar na ito at kung pa, saan ito lugar naroon at kung ano mismo ang pangalan ay inyong malalaman. Tapusin lamang ang video sa panonood. So ayan guys, mamaya tayo ay aakyat dyan sa taas na yan. So yan guys, yung mga pangalan na yan, lahat yan ay yung mga original na pangalan na yan ay nahandyan din yan sa lugar na ito. Kung gusto ninyong makabili ng mga original na mga sapatos, damit, pantalon, dito niyan matatagpuan guys. At may mga kainan din dito sa lugar na ito. So ayan guys, iikot natin, samahan nyo ko sa pag-ikot. Yan guys, yung mga store yan. Yan lahat yan. Tabi-tabi yan guys dyan. Mga kainan, mga pamilihan. Yan guys, yung mga pangalan na yun, yan yung mga original na mga pangalan. Although may kamahalan, pero siyempre, uh, sigurado ka namang original, hindi China. So ayan guys, eh, tayo mamaya may lalapit tayo ng konti para inyong mabasa kung ano yung mga nakalagay at kung ano-ano ito na mga klaseng original na sabi ko. Guys, samahan nyo ko sa pag-ikot at inyong tapusin ang video na ito para inyong malaman kung saan at kung paano nyo ito mararating. Napakaganda ito guys, lalo sa gabi. Dito, grabe ang ganda rito.
Napaaga lamang yung aming dating kaya wala pang ano, ayan, oh, wala pang gaanong ilaw yan, medyo nagdidilim na. Yan guys, mga pamilihan yung ilalim yan. Yan naman, yan, mga kainan yan, hilera na yan guys, yan. Mga restaurant. Kung gusto nyo malaman, tapusin ang video ito at nang inyong malaman kung nasa ang lugar ito kung kayo interesado. So guys, kung gusto nyo mamili ng mga original, dito nyo matatagpuan mga original na hinahanap nyo, na hindi China, talagang original. Yan guys, aking pakikita sa inyo kung ano-anong pangalan na masasabi kong original na nandito inyo maaaring mabili. Mapasapatos, mapapantalon, mapadamit, andito, matatagpuan nyo ang mga gusto nyo. Although may kamahalan, siyempre, quality naman.